Hello guys! Magandang hapon and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay magpa-price update po tayo. Galing po dito kasi since nakapag uh, price update na ako ng mga dilata ko, yan konti na lang dilata ko. So baka uh, Sabado at saka Sabado or Linggo guys, mag-grocery na naman kami. So mag-start po ako dito guys. Ayan, ayan, ayan. <laughs> Tapos papunta po siya doon sa dulo. Yan, sa dulo. So kasama na to guys, yung mga yan. So magpa-price update tayo hanggang dito po. So ipa-price update natin yan. So bago po, bago ko, bago ko muna siya ipa-price update guys, since uh, konti-konti na yung mga laman, lalagyan ko muna para hindi naman, para maganda naman tingnan. Ayan. Kasi kanina ko pa hinahanap yung aking gunting, eh hindi ko talaga makita. So ngayon nakita ko na. So, maglalagay muna tayo ng mga stock. Mag ano muna tayo. Uh, punuin muna natin.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know.
Ayun guys, tapos na akong magpilas-pilas. So magpa-price update po tayo. Galing po siya, galing po dito hanggang po sa dulo. Ito guys, ah, uh, tagal muna natin ito. Ito yung mga minsan guys na pag yung hindi masyadong mabenta kape Great Taste na original, hindi masyadong ano sa amin dito. Kaya yan tumigas. So, kahit tumigas na ginagamit pa rin namin, ginagawa, kinakape pa rin namin yan. So, ayan, tanggal muna natin. So, ito guys, real mayonnaise na maliit. Ang bintahan ko nito guys ay fourteen pesos. Yung malaki naman, thirty-seven. Tapos yung mga ganito guys na Lady's Choice na may mga, uh, mga flavor, uh, yung tawag dito, forty pesos. So, meron akong sandwich spread. Ano ba ano to? Real egg. Tapos, meron ding real chicken. So, ayun. Tapos guys, ito tomato paste, twenty-one. Yung maliit. Nasa sachet. Ito ba meron dito?
Uh, Mang Tomas na sachet, fourteen pesos. Tapos ganito, cornstarch na Brilliant, uh, twenty-two pesos. Uh, ano po to guys? one fourth. Ay, lumipad. <laughs> Wait. one fourth, two fifty grams ay twenty-two pesos. Dati bentahan ko twenty, ngayon twenty-two na po. Tumaas po siya. Yan, medyo nag nagulo na ata. So, ayan. Tapos ganito guys, Star Margarine na sachet, uh, thirteen pesos. Tasty Boy na ganito, yung maliit. Yung Tasty Boy na sixty-five grams ay thirteen pesos. Tapos crispy fry na, ano ba to? Half. Crispy fry na maliit, thirty grams. May medyo malaki pa nito guys eh. Ang, yung medyo malaki-laki ay twenty pesos. Ito naman ay twelve pesos, yung maliit na crispy fry. Tapos, uh, ito naman, yung mga crystal na gulaman, fifteen pesos. Yan, fifteen, fifteen, fifteen. Pero yung mga ganito guys, Don Frank, medyo mahal siya, seventeen pesos. Ito naman yung mga food coloring ko ay ten pesos isa. Tapos, yan, seventeen, black gulaman, seventeen. Uh, yan, chismis, chismis guys, ten pesos. Pabalik lang natin yung aking crystal gulaman. Ano pa ba meron dito? Oh, ito guys, yung U F C Sweet Chili uh, sauce, seventeen pesos. Dati bentahan ko eighteen, ngayon seventeen pesos na lang. Tapos ito nga, chismis, ten pesos, yung cheese. Panglagay sa, pag meron ka nito guys, dapat meron ka ding popcorn. Ayun, popcorn. Saan ba si popcorn? Yun guys, so popcorn. Tapos, meron din tayong crab and corn, crab and corn soup, medyo mahal, forty pesos. Tapos lahat ng ano ko guys, lahat ng juice, pomelo, ah, tawag dito, pomelo, Nestea. Ayan, meron din ako dito sa taas. Yung mga juices ko. Yan. So, meron din ako dito mga naka, uh, ano na, nakapilas na. So, halos lahat ng flavor meron tayo guys. Ayan, orange, Nestea, grapes, lemon, uh, lemon iced tea, dalandan, calamansi, pomelo, tapos yung tawag dito, uh, Four Season, meron din tayo Four Season, ayan sa taas. Taba, yan. Four Season, ayan, ay twenty-two pesos. Pero medyo mahal ang Nestea Apple. Kaya lang, uh, pinareho ko lang sila ng presyo ng lahat ng mga juice ko para hindi nakakalito. Tapos guys, Alaska na sweetened condensed milk na ganito maliit sachet ay eight pesos. Coffee Mate, Coffee Mate na one hundred fifty grams, sixty pesos. Dati mura lang to dat, guys eh. Ngayon biglang ta-, nung nakaraan pa pala, uh, biglang taas kaya naging sixty pesos. Pero bentahan ko yung dati, nasa forty-five lang ata, mura lang yung dati. Tapos yung ganito na Nescafe, Nescafe, Nescafe. Basta yung kape. Tap, uh, ano ba to?
twenty-three grams, twenty-four pesos, yung maliit. So, yung malaki naman, yung ganito, uh, forty-six grams, ay, uh, magkano po ito? forty-five pesos. So, tayo dito. Tapos yung Nestle na, uh, Nestle All-Purpose Cream, forty-five, maliit. Yung malaki naman ay eighty-seven. Pero yung, ito yung luma kong stocks, eighty-seven, medyo mahal siya. Ngayon, medyo bumaba. Ang presyo nung mababa ay, hindi ko na siya binabago guys. Kung ano yung presyo ko noon, lalo na pag nilagyan ko na siya, like ganyan, nasusulatan ko na siya, hindi ko na siya binabago. So, itong mga bagong stocks ko ay seventy-six na lang. So, dati yung eighty-seven, seventy-six na lang yung, seventy-six na lang yung bago kong stocks. Dumikit yung kape. So, ayan, balik muna natin. Yan, medyo mainit dito sa tindahan. Hindi nakabukas yung grabe pawis ko. Tapos, dito tayo guys. Lahat po ng aking mga twin pack na kape ay fourteen pesos. Pero sa iba, nasa fifteen na po ata ang uh, isa. Mga ganito. Kasi maliit na lang kita mo pag fourteen pesos. Pero okay lang sa akin guys kasi mabilis naman ang uh, ikot ng kape. Mabilis, mabilis mabenta. Yan. So, kape is life. So, lahat po yan guys. Uh, Kopiko, Kopiko Brown, Kopiko Black, Great Taste, White, Great Taste Choco, Nescafe Creamy White, Nescafe na yung red. Lahat po ay fourteen pesos ang aking bintahan. So, dito naman tayo sa tawag dito, Bear Brand na three hundred grams, yung medyo malaki. Ang price ko nito guys ay one hundred twenty. Tapos ito namang Bear Brand na, yan, Bear Brand na one hundred thirty-five grams ay fifty-five. So, dito naman guys, medyo, meron tayong mga price. Yan, may price din naman ako dito sa kabila, yung mga ganyan. Lalagay ko ng price. Kasi ang aking Diyosawa ay hindi niya memorize ang mga presyo. Kaya nilalagyan ko. Pag siya ang bantay dito ay mahirap na. Baka malugi ang tindera. <laughs> Ayan. So, ito guys ay fifty-five pesos. Tapos yung, uh, meron akong natutunan sa mga kasari natin dyan, mga matatalino. <laughs> So, ang ginagawa ng iba kasi na ano ko lang, yung mga yung mga twin pack nila, hinahati nila. So, yung price nito kasi sa akin is fourteen. So, yung kalahati nito ay ginawa kong sixteen. Nag-add lang ako ng piso, di ba? So, di ba? At least. Pero yung ano guys, di ba? Yung price nitong single na hindi nakakat ay ten pesos. Medyo mahal talaga siya. Yan. Nesca, uh, Nescafe, tsaka yung mga Great Taste na mga putol-putol. Ay, hindi putol. Yung I mean single, ay ten ang bentahan ko.
So, ayan. Dito, idadagdag ko na yung aking price ng eight pesos doon sa mga nakakat. Tapos, Milo guys, ten pesos lang. Medyo mura lang ako magbenta. ten pesos. Energen, yung vanilla at saka chocolate ay ten pesos lang din sa akin. Ayan, ten. Tapos, meron tayong cocoa powder. Cocoa powder ay twenty-eight pesos. Ano to? one fourth. Kasi may naghahanap ng ganyan. Tapos, yung swak pack fourteen, sa iba fifteen. Hmm? <laughs> fourteen sa akin guys. Ayan. Tapos, mga bitchen, bitchen. Ayan. Uh, yung maliit ko, yung tawag dito, fifty, ano ba to? Ah, ten grams. Yung ten grams, four pesos. Tapos, yung ganito, yung twenty-two grams ay eight pesos. Tapos, yung ganito, yung medyo malaki, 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 malaki. Bisaya din ako, guys. <laughs> Uh, yung medyo malaki, yung fifty grams ay sixteen pesos. Tapos, ginisa mix na maliit, four pesos. Uh, Magic Sarap, five pesos. Sinigang mix na maliit, eight pesos. Yan, may price, may price ako dito. Wait lang. Tapos, yung medyo malaki, guys, yung medium, sixteen. Tapos, yung pinakamalaki, may, may, may pinakamalaki pa siya eh. May medyo malaki pa. Yan, ganyan, oh. twenty-eight pesos. Yan. So, meron tayong uh, miso, merong gabi, meron ding original na tawag dito, sinigang mix. Malalaki at maliliit. Tapos yung Knorr Cubes, guys, mga ganito, Knorr Cubes, lahat ng flavor ay eight pesos sa akin. Tapos yung Mamasita na maliit, ganito, eight pesos. May nakalagay na seven, pero eight po ang benta ko niyan, guys. Tapos yung medyo malaki naman, yung Mamasita na medyo malaki ay sixteen. Yan. Tapos yung mga ganito, brilliant uh, black pepper powder na ganito nakalagay sa ganito ay seventeen pesos. Yung durog at saka yung pino, seventeen pesos ang bentahan ko nito. So ito naman yung crack. Yan, seventeen din yan, guys. So meron pa ba ako nakalimutan? So dito guys, meron tayong cream top. Kasi may naghanap ng cream top. So bumili ako ng cream top. Ang bentahan ko naman ito, cream top, ano to, coffee creamer. Kasi 'di ba medyo mahal nga yung at ano natin. Ah, uh, tawag dito, grabe yung pawis ko. Medyo mahal nga yung coffee mate natin. So, yung cream top medyo mura. So, twenty-two pesos po ang aking bintahan nito. Ayan. Tapos, meron din tayo pala dito guys, yung Nescafe na yung blue, decaf, uh, twenty-six. Tapos, yung Great Taste na strong, Ano naman to? twenty-four. Ayan. So, ano pa bang hindi ko nabanggit? So, ito cheese Swiss. Cheese Swiss na original na medyo malaki. Ano ba to? Uh, one hundred five grams. Ang bintahan ko nito guys ay fifty pesos. Tapos yung Eden, Eden cheese na maliit ay uh, nineteen pesos. So ito yung mga forty. Ganyan. Tapos ito fourteen na uh, chicken spread na mga ganito kaliliit. fourteen pesos. Tapos meron din tayo dito guys. Yung ganito, squid flakes cracker, yung niluluto. Ang maliit, twenty-three. Tapos yung medyo malalaki naman guys ay, ito yung malalaki, fifty pesos. So meron tayong uh, lobster cracker flavor at saka shrimp and squid. Yung medyo mga malalaki at saka maliit. Yan. So yun po yung price niya. Ano pa ba? Meron pala ako guys yung breadcrumbs. Breadcrumbs na ganito, twenty-two pesos yung gram. Yan. Cornstarch. Sama na natin. Cornstarch. Ay, meron na pala ako niyan guys. So cornstarch na naka-queen. Cornstarch queen na nakalagay sa karton ay thirty pesos. Baking soda na ganyan. Uh, brilliant din ata tong uh, ano nito. Yung brand niya, twenty pesos. Yan. Meron din tayong malagkit. one ten. Yan. Tapos yung Super Q na ano yun, apatan ata yung ano niyan, kalahati ay fifty pesos. Tapos yung kalahati ba, o half? Wait lang, titingnan natin. Saglit, saglit. Titingnan natin. Ikot-ikot ang tindera. Ay, ang init. Oh, grabe pawis ko. Ito guys, oh. Uh, four fifty-four grams. Apat yung ano niya. Apat. Uh, fifty pesos. Tapos yung maliit naman, yung dalawahan, twenty-five pesos. Ito, twenty-five. Tapos ganito, Chaisin na pansit canton, forty pesos. Yan. Tapos ideal na macaroni na one fourth ay twenty pesos. Yan. Tapos meron din tayong uh, macaroni din na Elbow Ridge Brilliant, thirty pesos. Ayan, thirty pesos yan. Tapos popcorn, twenty. Sama na natin ang ating mga foil, twenty pesos. Ayan. So, ano pa ba? So, sama na natin to guys. Yung spicy mga cup noodles ko na malaki ay thirty-five. Yung maliliit naman na cup noodles. Yan, mga maliliit na cup noodles ay twenty-four pesos. Tapos, yung medyo mamahal, medyo mahal yung tawag dito, yung sotanghon, uh, twenty-seven pesos po yung sotanghon. Yon.
Tapos yung Lady's Choice na real mayonnaise na medyo malaki ay one hundred pesos. Ano to guys? Ne-, uh, net two twenty milliliters. Yan. So, sama na natin yung Eden cheese na malaki. sixty-two. Yung nakakarton, sixty-two. Tapos, yan lang. Meron pa ba? Grabe, napakainit guys. <laughs> Oh, pawis ko. Wait lang. Ay, grabe init. O, diba? Yan, vlog pa more. <laughs> So, yun guys. Yun po ang aking mga presyo ng aking mga naka, nakapack, mga ganyan. So, meron pa ba? Tingnan ko lang dito sa taas. Oh, meron din pala ako guys, yung calamine. Ah, kalo, calumet. eighteen pesos. Ito yung pampaalsa, di ba? Calumet. Yan. Baking powder ba tawag dito? Baking, oh, yun nga. Baking powder. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Sobrang init na. <laughs> Sa mga hindi pa nag-subscribe, sa mga nanonood dyan guys, please, please, please subscribe po sa aking YouTube channel para updated po kayo sa mga uh, bago kong videos na i-upload. Kasi pag kayo nag-subscribe, so swertehin kayo sa buhay. <laughs> Ayan guys, maraming salamat. Paalam, bye-bye!